Pag papaalis pa lang, niloloko na sila. Nandiyan yung mga scammer, na mga illegal recruiter. Tapos, pagdating nila doon sa abroad, meron pa nang scam sa kanila, kikikilan sila or lolokohin sila, peperahan sila sa pamamagitan ng social media. And then pagbalik nila dito, nandyan na naman yung mga manluloko sa kanila dahil alam na may mga dalang pera. Kung nakalusot man sila doon pagdating nila sa abroad, pagbalik nila, lolokohin sila. Para sa akin, Mister Chair, siguro panahon na na para mabigyan din ng confidential fund itong D M W. Why? Napakarami mga illegal recruiter dyan. Illegal recruitment agency na dapat tugisin. Napakarami dyan mga scammer na ang binibictimize ay mga O F Ws. Love scam, pinipirahan, kinikikilan, kaya karamihan sa mga O F Ws, pagbalik dito, wala ng pera, ubos ng pera dahil niloloko ng mga scammer. We need intel information. D M W need intel information para tugisin ang mga ito, tugisin ang mga illegal recruiter, illegal recruitment agencies, tugisin ito mga scammers na ito.
Lang si Senator Tulfo, sir, hindi three hundred million ang isinuporta ninyo last year. five hundred million, sir.
Ah, thank you. five hundred pala. Okay, thank you.
Opo.
So anyway, uh, nasabi kanina sa aking opening statement na I fully support the D M W, not one hundred percent but one hundred one percent. Kasi mahal na mahal ko ang ating mga O F W. Alam ko kayo ang ahensya na magbibigay suporta, pangangalaga sa ating mga tinaguriang makabagong bayani. And you can be assured from me being the chairman committee sa migrant workers na I'll always be there for you. In fact, nung nakaraang taon, dinagdagan ko pang budget nyo and I'll keep doing that. Nabigyan kayo ng budget last year at in fact, inilaban ko yung three hundred million madagdagan kayo and nadagdagan nga kayo. Uh, pero hindi nyo ata naubos yung budget nyo at, uh, at the rate of ilang percent? fifty, fifty-three percent na nagastos nyo. So anong nangyari dun sa forty-seven percent? Ba't hindi nagastos yun?
Yung pong ulat sa sa aming budget utilization, uh, Mister Senator, ay at the midway point at uh, nasa average naman po ng uh, uh, paggastos yung fifty-three percent. Uh, however, yun nga po, tama kayo, Mister Senator, kailangan namin gastusin pa ng lubos yung, yung forty-seven percent.
Yung mahirap po, Sen Raffy, na mababa talaga po talaga ang utilization sa parte po ng O W A dahil alam naman po ni Administrator Arnel na yung E R F po ay hindi nagagamit kung walang repatriation at emergency situation. Kaya pag ganun po ang sitwasyon, eh yun po ang nananatiling mababa. Binanggit na po namin sa D B M at kay Pangulong Marcos ng Intersectoral Cabinet Meeting na sana po hiwalayin yung treatment ng utilization rate kasi kawawa rin po yung O W A, palaging sinasabi nila na less six percent lang ang utilization ng E R F, eh talaga naman pong hindi magagamit kung wala pong emergency. But rest assured po, sir, that, uh, between now and the end of the year, we will be able to fully utilize the remaining budget with our catch-up plans. Thank you, sir.
three hundred million idadagdag nyo ngayon dahil request ko para naman mapaganda yung uh, kapakanan ng mga O F W na nangailangan ng uh, uh, healthcare treatment or health treatment or medical treatment.
Um, sir, I think um, the that one po is on the ano na po, uh, nasa inyo na, sir, kasi po sa amin natapos na po yung pag-evaluate namin.
Okay. So, uh, sige.
Opo, it's in the part of the honorable senators na po. Thank you.
Isa pa napansin ko.
Mister Chair, be- before you proceed po kay Senator Tulfo.
Usec Tonet, dito ba?
Sir Tonet.
Okay.
Sir, i-refresh ko lang si Senator Tulfo. Sir, hindi three hundred million ang isinuporta ninyo last year. five hundred million, sir.
Ah, thank you. five hundred pala. Okay, thank you.
Opo, two hundred twelve million dun, sir, six hundred forty-nine will fund P S.
Sige.
At recently po, last month, kaka-approve lang po ng D B M nung NOSCA at Organizational Structure and Staffing Pattern. So, critical, sir, na ma-retain yung P S budget for next year. May one hundred sixty-six million four hundred eleven thousand po na M O O E din. At yun nga pong one hundred twenty million nine hundred forty sa capital outlay. So five hundred, sir, yung binigay niya.
Oh, Mister Chair, ma-retain dapat natin yon.
Thank you, sir.
Anyway, ang susunod kong observation ko to, ano, hindi ako pumapalag na yung iba't ibang ahensya ng ating gobyerno na bibigyan ng confidential fund. Kung mapapansin ninyo, hindi ako umimik dyan. Pero para sa akin, Mister Chair, siguro panahon na na para mabigyan din ng confidential fund itong D M W. Why? Napakarami mga illegal recruiter dyan. Illegal recruitment agency na dapat tugisin. Napakarami dyan mga scammer na ang binibictimize ay mga O F Ws. Love scam, piniperahan, kinikikilan, kaya karamihan sa mga O F Ws, pagbalik dito, wala ng pera, ubos ng pera dahil niloloko ng mga scammer. Inuubos yung kanilang mga pera. So we need intel information. D M W need intel information para tugisin ang mga ito, tugisin ang mga illegal recruiter, illegal recruitment agencies, tugisin ito mga scammers na ito. So that's why I believe magkaroon sila ng confidential funds. Kung yung ulitin ko, yung other government agencies na bibigyan ng intelligence fund, confidential funds, wala akong problema doon. Why not D M W?
Di ba, Mister Chair? Mas kailangan nila ang confidential fund. Siguro magsimula tayo ng maliit na amount. I don't know, twenty-five million? fifty million? Iba nga dyan, daan-daan milyon. Hindi ako kumikibo. Eh, kailangan siguro para maging patas tayo sa lahat. Bigyan din natin itong D M W. Not because eh, committee chair ako ng D M W. Just because nak- nakita ko yung need, Mister Chair.
I agree that uh, a lot of people are really taking advantage. Marami talaga nagsasamantala. Kaway O F W, uh, Senator Tulfo, pa, bago pa lang umalis dito, binukula na. No, namin ang nanloloko talaga. No? But, uh,
Kailangan nila, yes, Mister Chair. So, kailangan nila yung mga information para tugisin yung mga manluloko, uh, niloloko, pinagsasamantalahan itong mga uh, O F Ws natin.
You know the direction of the committee, bibigyan ba ng intelligence fund? Wala akong ano doon, gusto ko lang malaman yung direction.
Uh, confidential fund kasi uh, uh, Senator Tolentino, uh, yung intelligence kasi sa military yun. So civilian is confidential.
Confidential fund, yes, yes.
Uh, ang direksyon ko talaga, bibigyan, ipaglalaban ko na mabigyan silang confidential fund dahil with my more than twenty years experience, nakita ko kung paano napagsasamantala yung ating mga O F W, like uh, what uh, our chairman here uh, sa committee, sa finance, si uh, Senator J V said, pag papaalis pa lang, niloloko na sila. Nandiyan yung mga scammer, mga illegal recruiter. Tapos, pagdating nila doon sa abroad, meron pa nang scam sa kanila, kikikilan sila or lolokohin sila, peperahan sila sa pamamagitan ng social media. And then pagbalik nila dito, nandyan na naman yung mga manluloko sa kanila dahil alam na may mga dalang pera. Kung nakalusot man sila doon, pagdating doon sa abroad, pagbalik nila, lolokohin sila. So, lumalaki ng lumalaki ito mga scammer because they know maraming pera yung mga O F Ws. Maraming ipon. So, why not give them confidential fund para tugisin? In fact, nabanggit nga, nabanggit nga ni uh, O I C uh, Secretary Cacdac kanina na meron silang ginagawang surveillance uh, para sa mga illegal recruitment agency. So why not confidential fund para dun sa mga surveillance operations nila?
Chairman, ca- can we get the response of uh, Usec Cacdac? Can you handle this, confidential funds? Are you in need of this? Is there, was there a proposal done before?
Uh, yes, in, in the past, we have relied on law enforcement for the confidential funds, but of course, uh, with the wisdom of the, of the Senate, pwede po, we had initially proposed sa Tier one, a ten million peso confidential fund, pero hindi po naisama sa, sa, sa N E P. Uh, but of course, we will, we will, uh, be at the, at the subject to the, to the wisdom, to the, to the decision.
so wala po kayong ano, uh, Usec Hans, wala kayong sa N E P, hindi nakasama.
Wala, wala po. We, we have an
Sa O A meron eh.
Nakita ko meron confidential intelligence extraordinary expenses. So, just for the record, wala wala kayo sa ano
Meron ba?
Wa- Wala po, sir, sa D M W, wala.
sa sa D M W.
Ah, Sen, oh, ah, wala
Mister Chairman, sa O A meron ba? Can we get the confirmation?
oh, wala wala po kaming ano, wala po kaming ah, ex- confidential funds.
Wala.
Just to clarify, okay.
Ano lang po 'yun, para extraordinary funds for ah, mas malawak lang na pagkagamit.
Okay.
Pero wala po kaming confidential funds. Thank you po.
So, wala, no?
On the same topic, Mister Mister Chairman, just to educate me, si, si kay O S, O I C Cacdac, do you have law enforcement function? D M W.
Sa ngayon po, ang aming uh, Operations and Surveillance Division uh, has the capacity to shut down or close uh, illegal recruiters. Uh, but it goes so far as that. Uh, hindi po kami nagko-conduct ng arrests. Uh, hindi po kami armado. At uh, hindi rin kami nagre- nagre-rely din kami siyempre sa prosecutorial service para mag-prosecute.
And you shut them down by doing what?
We have uh, in investigative uh, activities, surveillance activities, uh, of course, uh, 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 covert. And then, um, nag-i-issue po ng closure order uh, ang secretary namin. And then, of course, uh, again, confidential ang pag-issue. And then we, uh, con- we execute, we implement the closure order accordingly. Sir, if with your permission, can I ask Usec Olalia to respond to the
Yes, uh, Usec Olalia, please.
Good morning po. Ah, meron po kaming ah, opisina ng dating Anti-Illegal Recruitment Branch na ngayon po ay tinatawag po naming Migrant Workers Protection Bureau. Ito po yung may ah, kakayahan na mag-conduct po ng surveillance, lalong-lalo na pag may nagrereklamo po na ang isang ahensya ay nagre-recruit at ah, nagpapadala ng O F Ws na wala pong lisensya, wala pong authority to hire, at ah, kami po yung nag-i-issue din ng closure orders dahil po sa pinapatupad naming mga mandato na.
Sa experience ko, Mister Chair, uh, in, nandyan din yung mga uh, recruitment agency na meron silang tinatawag na accommodation bago ma-deploy yung mga O F Ws at ginagawang para mga sardinas yung mga O F Ws, hindi pinapakain, kinukulong. So kung meron silang confidential fund, doon sana nila ibuhos din yung mga information tungkol sa mga agency na yon na may mga uh, accommodation na balasubas, tugis na pasara. So you really need that. And
And I agree with, I agree with you, uh, Senator Tulfo, kasi kailangan nila ng magbayad ng assets eh, para magbigay ng information regarding these uh, activities of illegal recruiters. Tama po.
on the other hand, Uh, O I C Cacdac, medyo maglinis-linis din kayo dyan sa D M W. Uh, meron akong mga source nagsabi sa akin na may mga tao kayo dyan na may simpati sa mga recruitment agency. Dapat wala kayong mga tauhan na dating nagmamayari o kaibigan, I'm not referring to you ha, na mga recruitment agency. Dapat pro O F W kayo, lahat, entirely. May nababalitaan kasi ko dati, Mister Chair, na, na dati may may-ari ng yung mga tauhan nyo present. Linisin nyo yan to the confidential fund, alisin nyo yun. Dapat mag-resign yun. Kasi baka ma-impluwensya nila yung decision ninyo dahil maglalabi yung mga recruitment agency. Siyempre, yung mga recruitment agency, may mga pera yon para maglabi. Then baka masira yung diskarte ninyo, mga desisyon nyo. So alisin yung mga may connection sa mga recruitment agency, puro pro O F W lang dapat. Gusto ko yung magsiserve sa ating mga O F W, yung may puso. Yung puso ay para sa O F W talaga. And that person should do, do everything na para mapaayos ang kapakanan ng mga O F W. Hindi sa kapakanan na kung sino man yung mga sumusuporta sa kanila. Kasi malalamat, lalabas at lalabas yan eh. Kahit na anong klase pang pagtago, darating yung time, makikita rin na ah, wala, wala sa puso niya yung O F W. Okay? Yun lang. And the last but not the least, um, Mister Chair, so again, I would like to reiterate again my support uh, for the D M W, the, uh, D M W na sana mabigyan sila ng confidential fund. And I really mean it. I'm serious about it. And I know that it is really needed for this agency, given the fact na marami na mga O F Ws tayo na naluloko, ini-scam. So, bago pa sana mangyari yung pang-scam, eh, matukoy na sila yung mga gusto manloko at nanloloko sa mga O F Ws at hulihin. And they can effectively do that by way of having uh, a, a confidential fund na magagamit nila to buy information para magawa nila ang trabaho nila, Mister Chair. So yun na siguro. Siguro.